Panginoon, kasangga ko sa paglalakbay ng buhay. Ako'y hamak na mag-aaral, laging may hamon sa buhay. Pasan ang daigdig sa dami ng takdang aralin. Di biro ang buhay, laging tanong ay, kaya pa ba? Gabi, ginagawang araw sa kakaisip ng exam. Gawain dito, gawain doon, ngunit ikaw, Panginoon, ang aking lakas at gana. Sa kabilang hamon, sa hirap ng tinahak na daan, pagkabigo'y di hadlang, ikaw ang sandalan. Gulong ng palad, ako may matatapilok, ngunit sa'yo, Panginoon, laging may liwanag. Ang puso ko'y puno ng tapang at tiwala. Sa iyong mga kamay, hindi ako matitinag, magtatagumpay. Sa pagpasok ko sa mundong puno ng ligalig, pasan ko ang krus ng pangarap kong matatag. Parang nagsusunog ng kilay sa gabi't araw, upang di maligaw sa landas na masukal. Hawak ko'y panalangin sa dibdib na buo, kay Panginoon ang ilaw sa aking dako. Sa bawat pagkatalo, panibagong sigla. Pagkatalo man ngayon, bukas ay tagumpay. Habang may tiyaga, may nilaga at biyaya. Hawak ang pangarap, susulong ng buo. Sa paglalakbay ko ito sa kolehiyo, Panginoon, ang ilaw sa bawat yugto. Panginoon, salamat sa bawat hakbang na kasama ka. Sa lahat ng aral, sa bawat pagsubok at tagumpay, kahit may buhawi, ang puso'y hindi matitinag, dahil ikaw ang kasangga sa bawat paglalakbay. Sa aking mga kamay, pangarap ko'y buo. Dahil sa iyo, Panginoon, magtatagumpay ako sa buhay ng kolehiyo.